Ikaw ha, magpakabait ka kay mommy ha. Kasi si mommy, kung wala si Mommy Joby, hindi ka mabubuhay ha. Kay tinapon ka na sa basura, buangit kanda ko. Umayos ka pocheco ha. Ako, di mo ko love ha, di mo ko love, di mo love love si mommy ha. Ngayon, si Aray, huwag mga gat, ikaw ha, ha? Makinig! Sumusobra ka na. Yung buhay mo dati, ikaw ay tinapon sa basurahan. Wala kang balahibo. Ha? Oh, nasurvive ka ni mommy mo ha. Tapos inalagaan kita. Pinainom kitang vitamins, pinakain kita ng dog food. Tapos ngayon, wala kang galang sa akin ha? Ha? Wala kang galang sa akin. Tutusukin ko yung ilong mo, tutusukin ko yung mata mo. Hmm? Oh, sige, sige. Aray, aray dong. <laughs> Grabe tong asong ito. Ha? Puchi? Aray, hindi ganyang chikoy koy koy. Ay, talaga naman. Huwag koy koy. Oh, oh. Hey!